Tumaas ang tensyon sa demolisyon sa isang barangay sa Maynila matapos harangin ng mga residente ang mga pulis. Umabot pa yan sa bombahan ng tubig, paghagis ng supot na may laman umanong gasolina at batuhan ng silya. Nakatutok si Maki Pulido.
Bandang alas onse ng umaga, binomba na ng tubig ang mga nakaharang sa gate ng compound na ito sa Barangay two six two, Manila. Pero nakakapit pa rin sa gate ang ilang mga residente para mapigilan ang demolisyon. Ang lalaking ito gumamit na ng plywood para masangga ang bumubugang tubig. Nang agawin ng pulis ang plywood at paalisin siya sa tapat ng gate, muling tumaas ang tensyon. Fire extinguisher naman ang binuga ng mga residente sa anti-riot police na nasa tapat ng gate. Sa isang punto, nangamoy gas matapos ihagis ang isang supot sa mga pulis. Hinagisan din ng mga pulis ng silya at water container. Sabi ni Sheriff Raimundo Rojas matapos ang apat na taong pagdinig na issue ang notice of demolition noong October twenty twenty-four. February twenty twenty-five nang ibigay ang final notice.
Nakiusap sila after Christmas, pinagbigyan. Tapos after ah, klase, elect, nag-election, ayun na, tapos na lahat, mag-opening na naman. Kaya i-implement na yung court order.
Nasa dalawandaang residente raw ang nakalagda sa kaso sa korte para labanan ang demolisyon. Ayon sa sheriff ng korte, thirty-eight thousand pesos ang alok ng pribadong korporasyon na nakabili sa lupang kinatitirikan ng kanilang mga bahay. Sabi ng residenteng si Angelina Consulta, hindi raw nila ito tinanggap dahil ilang dekada nang nakatira ang marami sa kanila rito. Ang bahay nga raw nila, nineteen thirty-six pa ipinatayo ng kanyang mga magulang.
Mawawalan po kami ng tirahan. Kami ay mga may sakit na mga matatanda, yung aming mga anak, wala ring trabaho, gayon din ang aming mga apo, napakaliit pa.
Mag-aalauna ng hapon, unti-unting humupa ang tensyon nang umalis na mga pulis at mga truck ng Bureau of Fire Protection. Ayon kay Kagawad Joey Malyari ng Barangay two six two, may inaasahan na kasing temporary restraining order mula sa korte. Para sa G M A Integrated News, Maki Pulido nakatutok, twenty-four Oras.